Dito na yung school nila, Kyle. Bibili muna tayong lapis. Saan ba bibiling lapis, Kyle? Dito? Hello mga kapapa, so kamusta kayo? So for today's vlog, ayan, so magluluto ako ngayon ng fried chicken na wing part. So kasi papasok yung dalawang batang makulit. Tapos ako yung maghahatid ngayon sa school mamayang eleven thirty. So kaya bumili na ako ng chicken wings. Parang sa ganun ay may ulam sila. Baka kasi mamaya hotdog or itlog na naman ang ulam ng magkapatid. Yan. Diba? So, <clears throat> so mas mag so mas maganda yung ano, yung papasok yung mga anak nyo or yung mga bata na dapat busog. Kasi pag gutom, kasi pag gutom yung bata, halimbawa nasa school, hindi masyado nagpa-function yung utak nila sa loob ng school kasi nga gutom. So dapat laging busog yung mga bata pag papasok sa school. So, ayan. Bumili tayo dito ng ano, wing part. Ayan. Ayan. Ipiprito lang natin yan. So lilinisan ko na to. Ayan.
Kinagat ako ng buko.
Aalis na kami. Ayan, dito na yung dalawa. Ito na yung si Kai. Saan kinagat? Saan? Kanino bubuyog?
Maliit kanina.
Ayan, si Nene. Magkano baon mo, Ne?
Wala. Wala.
Wala kayong baon? Eh. Wala ka rin pera dyan?
Wala.
Papa mo talaga. Ayan. Ayan.
Kasama mo.
Hindi. Aalis na kami. Ayan. Si bata na. Mag-aaral ka, ha?
Wala.
Una. Hindi ka na mata naligo.
Wala naman lapis.
Sino?
Nene yata.
O, pumasok ko, wala kang lapis.
Wala ka nga din akong color, hindi ka nga bumili.
Mamaya pag-awas nyo, bibili tayong lapis sa Cola. Pupunta tayong Robinson.
Bibili akong color. Kayong dalawa lang?
Sama ka. Pag, pag sinusundo ba si Nene, sinasabay ka, iniantay ka na? Si color, wala ka din? Eh?
Ako rin.
Hindi kayo nagpapabili sa mama nyo, wala pala kayong color. Papasok kayo, walang walang gamit. Lapis sa kapapel lang.
Hindi.
Papasok na kami. Okay.
Makikinig sa teacher ah. Dito na yung school nila, Kyle. Bibili muna tayong lapis. Saan ba bibiling lapis, Kyle? Dito?
Sila.
Ayun. Oh. Saan? Ah, mamaya pag-awas mo. Saan ang bibili mo dyan? Patasan mo nini ah. May pantasa ba to? Ate, pabili ang lapis na pang-kinder. Ah. Pang-kinder, lapis. Ito ba?
Oo, oh, malaking lapis.
Ha? Magkano to? Ba't gamit na to eh. Gamit na. Tinan mo na yung pang ano, pangbura.
Oh, nasa ka na. Oh, hindi yan.
Oh. Lagay mo sa ano? Saan baga?
Eh, nasa na.
Kaya, kanina wala mong pantasa. Ano bibilin mo?
Huwag na pa di.
Mamaya na pag-awas ni. Ah, mamaya pag-awas. Baka pagalitan ka. Mamaya na pag-awas. Mamaya na. Ah, pagalitan ka dyan. Alin?
Pinagsimuntan niya.
Ayong kuko? Alin? Guro. Alin dyan? Ano kulay?
Kulay.
Ah, ito? Hello Kitty yan eh.
Lagi ko naman sa inyo.
Oo nga. Ate, magkano yung ganito?
twenty-five.
Papagalitan ka niya ng teacher mo. Ito? Ito? Hindi naman ito blue eh.
Ay, may mineral kayo dyan?
Violet ito.
Pabili nga pong dalawa.
Tagal. Ito. Yung binili ni Nene. Ate, ito yung bayad oh. twenty-five. Oh.
Laser.
Dalawang mineral.
Pagalitan ka ng teacher mo. Bilis.
School ko dulo.
Saan yung school mo? Saan? Bilis, Eliza. Tawagin mo nga.
Laika!
Saan kayo susunduin mamaya? Kyle.
Doon na.
Saan, saan kayo susunduin mamaya?
Pwede na lang kami lumabas eh.
Ah, pwede kayo. Saan nyo hintayin? Dito. O, tara na eh. Sa school mo?
Yeah. May pangalan daw po kayo sa YouTube.
Ah, PapaJe. Please.
Wait na po.
Saan classroom mo? Itago mo na yung ano, mapagalitan ka ng teacher mo, may ganyan ka eh. Saan classroom mo? Ito, tingnan mo na si Kuya. Ay, si Lexi. Ay, Lexi. Ay, si Kuya mo. Tara kuya mo. Andun na. Tara. Saan classroom mo?
Kung baka hindi.
Malayo? Saan daan?
Sabi, sabi lang. Sabi lang
Saan? Hindi ko makilala yun eh. Wala.
Kwenta.
Wala. <laughs>
Shoutout kay PapaJe. Shoutout kay PapaJe.
Anong grade mo na? Ah, mamaya pa hapon na oras mo. Siga ka dito na. <laughs>
Ayan yung mukhang ano, yung mukhang
Pasok. Hintayin mo ako mamaya ah. Saan classroom mo? Baho ah. Baho ng C R. Pasok na dyan. Bye-bye. Baho ng C R. Hindi tayo. Kaya kakain na tayo. So yan, kakarating ko lang sa paghatid doon sa dalawang bata. So hindi na pala sila dito nakakain kasi ang ulam din nila ay manok din. Pritong manok din. Yan. So hinatid natin sila sa... So hinatid na natin sila. Tapos bumili pa tayo ng lapis ni Nene. Kasi wala daw siyang lapis. <laughs> Papasok sa school. <laughs> Walang lapis. Nakatawa ako dun sa C R ng ano, ng school nila. Ang baho, amoy tae. Nakakaadwa. Pagdaan ko eh, amoy na amoy talaga. Pagdaan mo doon sa harap ng C R nila. C R lang yun ng mga estudyante, hindi yung C R ng mga teacher. Kasi kung C R yun ng mga teacher, hindi yung ganun kabaho eh. Parang wala man lang naglilinis, di ba? Nakakaadwa. At estudyante, hindi magsi-C R doon ng ganun kabaho eh.
Tapos mamaya, alas tres, susunduin ko si Nene.
Living life every day, late at night, not okay.
Si Carl naman alas kwatro. So, paantayin ko yung dalawa.
All I want, and I pray, all I need are some better days.
Gawa ng papabili si Nene, malapit sa Katola. Running lang.
Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
So, kakain muna ako.
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate.
Yan eh, sila Nene.
Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.
Camila.
Mami. Ay, yung sa notebook. Oo nga po, magpapas.
Ano ginawa mo? Ha? Ano ginawa mo? Ha? Nagsulat ka? Nagsulat ka? Ang baho eh. Ang baho ng C R. Alay! Bili ka. Magkano yun? Tanong mo. Magkano yan? Ate, magkano itong ano? Ito daw siya. Magkano yan? Isa. Ah, ano eh. Ah. Bayad mo.
Dapat ay na lang, oh.
Tama na yan. Bayad mo na yan.
Dapat ay na lang, oh. Peke. Squishy na ano.
Ay, lalarin mo lang yan. Tara na.
Hindi tayo na.
Ayun. Ah, bukas talaga kita bibili niyan.
Kulay white.
Bukas.
Prank natin si Papa.
Bakit?
Gusto ko eh.
<laughs> Ano bibilin mo?
Ayun.
Uwi na tayo na. Hindi natin hintayin si Kuya. Mama mo na susundo. Bibili muna tayo dito. Ayan. So, mais. Kamagita ni Chachi yan? Ha? Sampung piso nga. Ah, sampu. Sampung piso. Huwag mo ipakita kay Chachi, ah.
Tara. Tara na. Pauwi na kami ni Nene. Okay na. Ano ginawa mo sa school?
Ara.
Karal. Nagsulat ka?
Pangalan.
Yun lang.
Dami naman ginawa. Napagod ako sa ginawa namin.
Hindi na namin naantayin si Kuya Kyle gawa ng dumating yung mama niya. Siya nga lang daw yung susundo. So mauna na kami ni Nene. Huwag mo pakita kay Daddy ang mais, ha? Ah. Ayun. Dito oh, color. Luma naman. Hoy Nene, color ang bibilhin na.
Ito na lang.
Alin? Hindi yan. Ito na lang o dalawa. Ay.
Ito na lang.
Ito, ito, ito. Maganda oh.
Huh?
Alam sa'yo.
Ito.
O dalawa. Tig-isa kayo ni Kuya. Lapis. Ah. Dito lapis. Lapis. Hindi yan. Hindi mo naman ginagamit yan.